Mga Awit Kabanata 29, talata 1 hanggang 11. Mangagbigay kayo sa Panginoon, o kayong mga anak ng makapangyarihan, mangagbigay kayo sa Panginoon ng kaluwalhatian at kalakasan. Ibigay ninyo sa Panginoon ang kaluwalhatiang marapat sa kanyang pangalan, inyong sambahin ang Panginoon sa kagandahan ng kabanalan. Ang tinig ng Panginoon ay nasa ibabaw ng tubig, ang Diyos ng kaluwalhatian ay kumukulog, sa makatuwid bagay ang Panginoon sa ibabaw ng maraming tubig. Ang tinig ng Panginoon ay makapangyarihan, ang tinig ng Panginoon ay puspos ng kamahalan. Ang tinig ng Panginoon ay bumabali ng mga sedro, pinagpuputol-putol ng Panginoon ang mga sedro ng Libano. Kanya namang pinalulukso na gaya ng guya, ang Libano at Siryon na gaya ng mailap na guyang baka. Humahawi ng liyab ng apoy ang tinig ng Panginoon. Niyayanig ng tinig ng Panginoon ang ilang, niyayanig ng Panginoon ang ilang ng Kades. Pinapanganganak ng tinig ng Panginoon ang mga usa, at hinuhubdan ang mga gubat, at sa kanyang templo ay nagsasabi ang bawat bagay, kaluwalhatian. Ang Panginoon ay naupo sa baha na parang hari, ang Panginoon ay naupong parang hari magpakailanman. Ang Panginoon ay magbibigay ng kalakasan sa kanyang bayan, pagpapalain ng Panginoon ang kanyang bayan ng kapayapaan. Mga Awit Kabanata 29, talata 1 hanggang 11.